Susulatan na ng Department of Trade and Industry ang mga local flour miller para humingi ng paliwanag. 3 buwan na kasing mura ang presyo ng trigo sa world market pero hindi pa rin sila nagbababa ng presyo sa harina. Ang mainit na balita hatid ni Julius Segovia.
Hulyo pa raw nagsimulang bumaba ang presyo ng trigo sa world market. Sa datos ng Department of Trade and Industry, aabot na sa 20% ang iminura nito sa nakalipas na 3 buwan. Katumbas ito ng halos 40 pesos na bawas presyo sa kada sako ng harina. Sa ngayon, naglalaro sa pagitan ng 840 pesos hanggang 860 pesos ang dekalidad na sako ng harina sa merkado.
Mababa ang presyo ng trigo the past 3 months, maaari bang ibaba nyo din ang presyo ng harina, no? Para na sa ganon, sumunod naman yung mga panadero na magbaba din ang presyo ng tinapay.
Kung bababa lang ang harina, tiyak ding magmumura ang tinapay. Pag nagkataon, 50 centavos hanggang piso ang posibleng tapyas presyo sa tasty at pandesal. Malaki rin daw ang epekto ng murang harina sa iba pang Noche Buena items gaya ng noodles at pasta.
Maganda sana para siguro by December, mapapababa natin uli ang presyo ng tinapay at yung mga wheat-based na flour-based na Noche Buena product, particularly pasta at saka noodle.
Susulatan ng DTI ang mga local flour miller kaugnay nito. Hanggang ngayon, may nakabinbin pa ring profiteering case ang DTI sa NBI laban sa 12 flour miller at 10 grupo ng mga panadero na hindi nagbaba ng presyo ng harina at tinapay. Abiso naman sa mga motorista, may dagdag bawas sa presyo ng petrolyo ngayong linggo. Hanggang 20 centavos ang posibleng OPH sa gasolina. Kaparehong presyo rin ang malamang naman na ibaba sa litro ng diesel. Insulto ito para sa grupong Piston. Kulang na kulang pa raw ang mga rollback. Panawagan nila, isang bagsakang 6 na piso kada litrong bawas presyo sa petrolyo. Julius Segovia, GMA News.